So guys, on this video makikita nyo ako kung paano ako alipinin ng asawa ko. Ang aga-aga, pinilit ako mag-exercise na kasama niya. <laughs> Ang sakit tuloy ng katawan ko buong araw. Anyway, kapalit naman nung pinagluto niya ako ng masarap na pagkain, masarap na breakfast hanggang dinner, masarap pa din ang...
Ako nag-asikaso sa mga kids.
Oh, pinagmamalaki pa niya siya nag-asikaso ng mga kids kasi tuwing umaga, normally tuwing umaga ako nag-aasikaso nun.
Ako nag-asikaso ng baon nila.
Eh, pinag-exercise nga niya ako, kaya siya ang nag-asikaso ng kids nung day na yon.
Do you feel the pain on me?
So guys, samahan niyo po kami today dito sa CirDiz Family on our video. Don't forget to like and subscribe to support us. What happening to you?
I'm still like and subscribe.
Okay, you said it.
Like and subscribe on our videos, but hit the like button also. And I hope you comment on our videos 500 or 500 million so you can like and subscribe now.
Okay. So okay guys, ito na nga yung video namin. Let's go! Panoodin niyo. Hope. <laughs> Yung asawa kong gumising ng maaga. Kala mag-e-exercise kami.
Sabi mo
<laughs> Nadamay pa ako. <laughs> Okay, alas, sige tayo mag-exercise tuwing umaga. <laughs>
Upstairs, Mommy.
So, yun na nga, nag-exercise nga kami ngayong umaga. So, natapos ni Mami yung 30-minute session ng exercise na pinapalo niya sa YouTube. Ako, 15 minutes lang, tapos ang sakit na ng binti ko. <laughs> Alright, nakapaligo na tayo. Ito nga, sabi ni Mami. At dahil nga daw sinamahan ko siya, pinagluluto niya ako ng masarap na breakfast. Kanin. Oh, ha? Fried rice with ham.
No, shut up.
Charap. Bokbok sarap. Do you know that? Ayla? Siyempre, sa mga ganitong agahan, hindi pwedeng mawala ang banana ketchup. Ah, banana sauce. <laughs> And meron din akong tomato ketchup, pero syempre sa ganitong may sinangag, this is the best pa din talaga. This is the best.
Yung ketchup na yan ay may pagmamalaki nating tatak Pinoy. Alam nyo ba na sa Pilipinas nagmula ang banana ketchup?
Mommy, you're coming with me to do yoga.
Yan. Oh. Yan. Oh. Yan. Oh, yan.
Why?
Here in the house, you can do it.
But, Mommy, you didn't plan to do yoga?
Itong tinatawag na saktong-sakto.
No, because they are not inviting me for yoga.
Yun nga eh. Problema lang. Pagkasubo mo ng isa, hahanapin mo na kaagad yung kasunod. <laughs> Sarap. Yung banana ketchup talaga. <laughs> Parang bata yan, ha. Sa inyo, na mga nasa abroad dyan na Pilipino, lagi din ba kayong may nakatagong banana ketchup? At Mang Tomas? <laughs> Sinamahan na nga tayo ni Ate Macy mag-breakfast. Kasi si Ayla ay nag-getting ready na with Mommy for school. Alright, and ready na nga kami pumasok sa school. Flowers! Hey, little flowers!
No, he's a little flower.
Why?
Nasa yung vest niya na pink.
You can get the flower.
Hey, little...
Simple eyes, blue.
Come on. Ang ganda yun. Sa kanta naman ang kanta ng Little Flowers to. Pretty, pretty flowers. The Ayla up. Can you open the garage door, please? Pretty, pretty flowers.
Stop recording and let's go now.
You want to go already? <laughs>
2,000 years later.
Hello there.
So, andito na nga ako sa bahay.
And I give you something as a secret.
At nagluluto na si Mami ng spearing.
I'm not telling anything to Daddy.
Request daw ni Ayla.
I said you want steak for dinner.
Yes. Hi!
That's better than nighttime.
What happened? What? So, Ayla get a medal. UP, ik ben a puzzle kampiyon. Sabi ng teacher, siya yung nanalo dun sa kanilang puzzle test. Kaya meron siyang medal na gano'n. So proud naman. Alright guys, ito nga ang hapunan na hinanda ni Madam. O, diba? Pang restaurant.
Oh my God, you scared me.
Restaurant style, o, diba? Spearing. Spearing. Potato, broccoli, and chicory. Ito yung pinaka-paborito kong gulay dito sa Belgium.
Hello, ah.
Chicory. Ayan, kilala nyo ba yung gulay na yan?
Ang lasa niya, manamis na mapait. <laughs> Kaya ang sarap na kombinasyon niya. Simple lang pagluluto na ito. Bebake mo lang sa butter, konting asukal, asin, paminta, hanggang mag-tender na siya.
I like my fall.
Yun, ang sarap ng chicory. Kasi gumawa din si mami ng gravy, ng sauce, yan. Yeah. Hindi na namin kailangan mag-restaurant. Kayang-kayang lutuin ni mami ang mga bagay na niluluto sa restaurant. So, kain na kami ni mami. Yung mga bata kumain na, kaya ayaw nang mag-join sa amin. So, here we go. Ang ating spearing, baboy po yan. Tapos chicory, pork steak, chicory, potato, and broccoli.
Pork steak.
Yan natin. Yan. Yan. Yan ang tinatawag natin saktong-sakto lang. Ang ganda ng luto ng karne. Ano? Hindi matigas. Lambot pa siya. Tama yung kulay, oh.
Expert na ako.
Expert na si mami magluto ng mga meat. Look. Look at that color. Hindi hilaw. Tamang-tama ang luto kasi pag na-overcook to, ang tigas na ito. Yung pag si mami nagluto, ayan ah.
Tatayo akong restaurant ko.
<laughs> Very good, mami.
<laughs>
Saktong-sakto. Tapos, pag nagluto si mami ng steak, gusto ko yung almost rare. Kaya tawag namin ditong senya. Or half rare. Medium rare pala, medium rare. Kayang-kaya na din lutuin ni mami yun. Ayun, mami, ang sarap.
Basta bukas exercise ulit.
Tayo na dyan. Nandamay na naman. <laughs> Kanina, di ba? Nag-exercise kami nung umaga.
O, nagluto ako for the first time.
Kaya nga, gumising ka na maaga. <laughs> Kaya lang kanina sa trabaho, sus ko, tuwing umuupo ako yung binti ko, Diyos ko Lord.
Sa una lang yan. Alam mo naman yun.
Diyos ko Lord, yung binti ko. <laughs> Yung hita ko parang may tumutusok na bakal tuwing umuupo ako, tuwing tumatayo ako, ay. Yung mga nagpi-fitness dyan, nag-exercise. Alam niyo yung feeling ng tagal yung hindi kayo nakapag-exercise. Tapos, bigla kayong babanat ng ganun ng walang stretching, walang warm-up. Yun ang nangyari sa akin.
Kaya yari ako kanina. Tuwing kailangan ko yumuko, slow motion. <laughs> Sabi ni ate, ano nangyari sa'yo? <laughs> Ininom ko, healthy dun to. Diba?
Baka hindi ka maka-exercise bukas, nag-iinom ka.
Nag-iinom. Tawag dito, cranberry juice. Ano? Cranberry juice. Tingnan nyo, oh. Oh, tingnan nyo dito, oh. Yung may percent pa, oh. 7% <laughs> alcohol. <laughs> Alright guys, tutuloy na namin itong kain na to. Mamaya na lang ulit tayo mag-video.